Magandang araw mga kaprutas. Ngayong araw po ay ipapakita natin yung ating ginawang pamaraan upang mamunga ang ating mullberry. So ganito po yung ginawa natin. So lahat po ng mga dahon ay ating inalis doon sa mga sanga na kulay brown. So mapapansin niyo po, ayan. Binaluktot po natin. Bakit po natin binaluktot? Upang ito ay lalong ma-stress at pero una-una para mas mabilis nating anihin yung mga bunga ng mullberry. So ayan po. Kita niyo po. So mapapansin niyo po yung mga sanga na luma-, lumabas at kasalukuyang humahaba ay meron po siyang bunga na pagyari po ng dahon, ito po yung dahon, susunod naman po yung bunga. So ayan po. Kita niyo. Hmm. Ayan po yung bunga. Kita niyo pa yan. Pero mapapansin niyo po, maliit lang po yung puno natin ng mullberry. Ito lang po siya kalaki. Ayan. So halos lahat po nung sanga na lumalabas ay meron po siyang bunga. Ito po, simula nung ating tinanggalan ng dahon at binaluktot yung sanga, siguro nasa halos dalawang linggo pa lang siya. Ayan, makikita niyo po. So ang ganda pong tingnan. Eh, iba to, lumalabas na po yung iba. Rito medyo malalaki na. Ayan po. Ayan. Ayan, pansin niyo po yan.